Magandang araw po mga kababayan, mga kapatid, mga kapitbahay. Kung ano mang oras makarating ito sa inyo, mga kababayan, panahon na naman po ng upang makapagsuri. Lagi po niyong tandaan itong nasa Isaiah 34:16. Aking pong babasahin. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang mangangailangan ng kanyang kasama. Ang ibig sabihin po ng walang mangangailangan ng kanyang kasama, ang sinasabi po rito ay diksyonaryo. Kaya sinasabi po ng talatang ito, walang mangangailangan ng kanyang kasama. Sapagkat iinutos ng aking bibig, iinutos, ipinasulat ng bibig ng Panginoon. At pinisan sila ng kanyang espiritu. Yan po ang nakasulat dito sa 34:16. Ipinasasaliksik po. Kaya mga kababayan, huwag niyo pong pabayaan ang ating pananampalataya. Pagka hindi tayo nakapagsuri at naandoon pa rin ang kasalanan natin, ito po'y wala nang pangalawa. Hindi ka na po makakapanghingi o kahit sino pa mang magdasal ng 40 dias, wala yun. Ng 9 na araw, 9 na buwan, pakatandaan po, wala pong makakapanghingi ng kasalanan mo. Hindi pipwedeng ipaubaya sa iba ang kaligtasan. Kaya mga kababayan, ito ang sinasabi ng kuwam, talata na ito. Kaya mga kababayan, naandyan naman po sa Exodo 20:3. Diyan po natin mababasa ang yung una sa 10 utos. Mga kababayan, huwag niyo po itong pabayaan na ipinasulat sa atin ng Panginoon. Dahil nandito sa 10 utos, dahil nakakakilala ka naman ng sinasabi, may 10 utos. 10 utos tayo ng 10 utos tayo ng 10 utos. Eh hindi naman natin binabasa at inuunawa. O ay tingnan natin. Itong unang Una sa 10 utos. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Eh, tingnan mo nga naman yan. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. O eh, bakit hindi inuunawa natin ito? Pangalawang utos, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawan, inanyuan o ng kawangis. Ano ba ang ibig sabihin nitong huwag kang gagawa para sa iyo ng larawan? Ikaw mismo, huwag mong hayaan na tumanim sa iyong puso ang mga larawan. Ha? Huwag mong pabayaan na mataniman ng mga larawan. Inanyuan o ng kawangis. Balikan natin uli. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawan, inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Yan po ang ibig sabihin niyan, na huwag kang magkakaroon, huwag kang gagawa, dahil hindi ito sinasabing huwag kayo, huwag kang gagawa. Yun ang ibig sabihin noon. Huwag mong hahayaan na magkaroon ng mga Diyos-Diyosan sa iyong puso dahil wala pang nakakakita ng larawan ng ating Panginoong Diyos. Kaya mga kababayan, ito'y pag-aanyaya sa inyo. Kagaya ng pagkaoras na may mga mass indoctrination, sana'y ipagsuri ninyo dahil wala na itong pangalawa. Oo, pagkaoras na matay kayo, wala na. Hindi ka na makakapagsuri, hindi ka na, tapos na ang lahat. Tapos na. At walang makakapagdasal ng kaligtasan mo. Totoo yan. Kasi naandito rin sa Biblia. Huwag po kayo magpapaniwala dyan sa mga kung ano-anong mga kuro-kuro. Ipagbase ninyo sa inyong kaalaman ang ang inyong pagtuklas patungkol sa ating Panginoong Diyos. Kasi kung sinasabi lang sa atin, naku, hindi kung para sa akin, hindi talaga ako papayag. Hindi talaga ako papayag na sabihin lang sa akin. Oh. Kaya ako'y kahit hindi ako marunong magbasa, nagtutuloy-tuloy pa rin ako magbasa. At aking pilit inuunawa. At salamat naman sa Diyos at na, kumbaga sa ano, natugunan ang pagiging mangmang ko. Dahil naandyan sila Kuya Daniel, ang kapatid na Eli, na siyang aking napakinggan. Kaya para sa inyo itong video na ito. Yung hindi pa nakakapagsuri, magsuri na. Dahil nalalapit na. Yan po ang totoo. Kaya mga kababayan, nasa inyo na ang lahat ng desisyon. Kaya bahala na po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa bidyong ito. Salamat po. Maraming salamat po sa Diyos. Dapat ang pagpapasalamat ay laging nasa Diyos. Kaya yun po ang bigkas ng taga MCGI. Lagi ang pagpapasalamat ay sa Diyos, hindi sa tao. Kaya maraming maraming salamat po. At kung inyong nagustuhan ang videong ito, ay paki-subscribe naman. At paki-like. At mahalaga ang inyong komento. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye! Magandang araw po, gabi o anuman makarating sa inyo. Salamat po.